So, okay guys, sa mga gustong mag-order ng ating gas range. So, ganito po yung magiging uh, sistema ng inyong gas range. So, pag may mga pasabay po kayo na mga other things na ilalagay natin dyan sa loob ng inyong gas range, uh, pwede nyo po yung ilagay. So, pwede nyong ihatid dito sa shop. Ako na pong bahalang mag-ayos dyan sa loob ng inyong gas range. Gaya nito, kunin ko lang yung mga ilalagay ko na mga items dito sa loob ng oven. Kasi sayang naman, mayroon namang space. So, ito din yung mga order ni Kabayan na mga items na isasabay niya dito sa kanyang gas range. May mga sabon, chocolate, tsaka damit dyan, yung mga isasabay ko dyan. So ngayon, uh, ayusin ko na dyan sa loob. Yan, may sabon. Yan, mga damit yan. So, ako na pong bahalang mag uh, aayos kung ano man yung mga uh, gusto nyong isabay. So yan, chocolate. So hindi na po kayo kailangan magproblema paano po ipapadala, paano paglagay. So ako na ang bahala dyan mag-a-arrange. Importante dyan, mailalagay lahat kung ano man yung mga items na gusto nyo rin pong isabay dyan. Kasi ano naman eh, malaki naman yung space ng oven. So malaking ano, malaking chances na rin para sa inyo kung mayroon kayong mga items na ipapasabay, ganyan, mga chocolate. So siyempre pagdating doon sa Pilipinas, so mas maganda yung mayroong pag-aagawan yung ating pamilya, di ba? So free na yan, wala na yung bayad yung pa shipping ng anyang mga ganyan kasi kasama na yon sa shipping. Kung magkano yung shipping ng gas range, kasabay na yun doon. So yung items lang babayaran nyo kung magkano yung mga items na gusto nyo orderin. So yan, ina-arrange ko yung mga damit. So binalik ko na lang, nilagay ko na lang diretso dyan sa plastic para ilagay ko na lang ng buo, kasama na lang yung buong plastic na yan. So ganyan. Kaya napaka ano, napakalaking tipid ninyo pag once na mayroon kayong mga other items na isasabay dyan, kasi ano na yan, chances nyo na yan eh. Kasi yan, ah, uh, Kaysa magpapadala kayo, mag, uh, ano kayo ng mga other box, so another gastos na naman yon. So dyan, napakarami niyan, malaki yung space pa niyan. Yan. So ngayon, talagang ina sinisiksik ko at inaayos ko yung paglalagay dyan para naman eh pagdating doon sa Pilipinas, eh ano, uh, walang problema, walang damage. Yan, dino-double check ko talaga yan. Pag bago ko po yan uh, nilalagay, chine-check ko ng maayos. Yan. So after dyan sa may oven, dito sa likod ng inyong gas range, mayroong space dyan sa ilalim. So yan, tingnan mo, marami pa yung uh, items na ilalagay. So nagtataka kayo saan ko ilalagay. So dyan sa ilalim, mayroong space dyan. Dyan ko sinisiksik yung mga uh, iba pang mga items. So marami yan, tingnan nyo, nakalagay pa sa box yan. So maayos yung pagkakalagay dyan. Sinisiksik ko ng maayos dyan. Kaya napakalaking uh, tipid din yan kung mayroon kayong mga items kaysa sinasabay nyo na dyan. Kaya pagdating sa Pilipinas, kumpleto na. Kumbaga mayroon ng mga sabon, chocolate, damit. So maganda pa yung gas range mo, bagong bago. So siyempre, di ba? Pwede rin kayo dyan, mga anumang mga items na magkasya dyan, mga electronics pwede din. Basta't magkasya lang dyan, pwede po ninyong ipasabay. Basta't kasyang kasya. Yung iba dyan, may mga nagpapadala din dati, sinasabay dyan, may order na gas range, tinatanggal ko lang sa mga box. Kasi pag hindi po siya kasya doon sa box, uh, kasya yung may box, tinatanggal ko na lang sa box. So, di ba? So, napagtataka eh, no? Paano ko nagpagkasya yung mga items kanina? Nawala na kung saan yun na, kung saan ko na isiksik. So, ganun lang guys. Kaya, pagkatapos kong na mailagay yung mga pasabay na mga other items, so isasarado ko na naman ulit yan. At pagkatapos niyan, ilalagay ko na doon sa